Umabot na sa two hundred sixty thousand seven hundred eighty-two na indibidwal ang natulungan ng ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBaG mula December twenty nineteen hanggang August twenty twenty-five. Ayon sa tala, umabot na sa one billion one hundred seventy-two million eight hundred thousand forty pesos ang kabuuang pondo na naipagkaloob ng Office of the Chief Minister para sa serbisyong medikal, isang konkretong patunay ng malasakit ng pamahalaan. Ang P P P Story sa report. Mula Disyembre twenty nineteen hanggang Agosto twenty twenty-five, umabot na sa two hundred sixty thousand seven hundred eighty-two na Bangsamoro ang natulungan ng ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBaG na may kanya-kanyang kwento ng pag-asa, tulong at kalinga. Sa bilang na ito, one hundred twelve thousand four hundred forty-five ang kababaihan, fifty-nine thousand one hundred fifty-seven ang kalalakihan, at eighty-nine thousand one hundred eighty ang mga batang edad fifteen pababa. Sa datos, eighty-four percent ng mga benepisyaryo ay nakatanggap ng zero balance assistance. Ayon sa tala, umabot na sa one billion one hundred seventy-two million eight hundred thousand forty pesos ang kabuuang pondo na naipagkaloob ng Office of the Chief Minister para sa serbisyong medikal. Ayon sa AMBaG, isa itong konkretong patunay ng malasakit ng pamahalaan. Mula sa inisyatiba ni former Chief Minister Ahod Ebrahim, na ngayon ay patuloy na isinusulong ni Chief Minister Abdulraof Macacua, hindi tumitigil ang AMBaG sa pagbibigay ng kalinga at serbisyo sa bawat Bangsamoro. Saan ka man naroroon, anuman ang pinagdadaanan mo. Kalinga at serbisyo, ito ang ambag ng Bangsamoro.